Tips para hindi ka maagrabyado sa trabaho. Hindi lahat ng employer ay sumusunod sa batas, kaya dapat alam mo ang iyong karapatan. Dapat may written contract. Huwag basta tanggap ng trabaho ng walang malinaw na kasunduan sa sahod, benepisyo at workload. May limit ang working hours. Ang normal na oras ng trabaho ay 8 oras lang kada araw at dapat bayad ang overtime. May karapatan kang mag-leave. Kung regular ka na, entitled ka sa service incentive. Leave, SIL, na 5 days, year, at iba pang benefits. Bawal basta-basta tanggalin sa trabaho. Dapat dumaan sa due process bago ka ma-terminate. Huwag pumirma ng blangkong dokumento. Maraming naloloko sa ganito. Basahin muna ang lahat bago pumirma. Kung sa tingin mo ay may labor violation sa workplace mo, pwede kang magreklamo sa DOLE. May na-experience ka bang unfair treatment sa trabaho? Share mo sa comments.